Umabot na sa labing apat ang bilang ng mga nabiktima ng paputok sa Batangas City. Tumaas din ngayong taon ang bilang ng mga nabiktima ng paputok na dinala sa Batangas Medical Center kumpara noong twenty twenty-three ayon sa pamunuan ng ospital. Para sa detalye, makakasama natin live si Paul Hernandez. Paul?
Eh sa kabila ng mga napaulat na biktima ng paputok, ayon sa pamunuan ng ospital, karamihan daw sa mga ito ay outpatient lamang. Ang ibig sabihin, nakauwi na rin sila matapos nagamutin. Pagsapit ng hating gabi kagabi, kaliwat kanan na ang fireworks display at mga nakabibinging putukan. Kasabay nito, naging abala na rin ang Batangas City Medical Center dahil sa mga isinugod dito ng mga biktima ng mga paputok. Ang twenty-six anyos na anak ni Aling Nora, hindi tunay na pangalan, lumabas lang daw ng bahay para manood ng mga nagpapaputok. Maya-maya pa, tumakbo raw ang anak papalapit sa kanya. Tinamaan na pala siya ng hindi patukoy na paputok.
Naghihiyaw na po siya nang siya ay naputukan. So, pumasok po kami sa bahay yun, panay ang agos ng dugo. Parang nataranta din ako, hindi ko alam kung anong gagawin kasi ano lang kami, mag-iina lang kasi kami. Na minalas yung anak ko na siya ang naputukan. Nakakalungkot kasi kami, nag-iingat talaga kami, hindi kami bumibili ng kahit na anong uri ng paputok. Kasi po yung medyo delikado nga.
Nakauwi na rin ang anak nito matapos isailalim sa x-ray at maturukan ng anti-tetanus. Samantala, sugatan din ang kinakasama ni Eliza na si J R matapos tamaan ng puli ng kanyang motorsiklo. Binobomba raw nito ang motorsiklo sa loob ng bahay bago mangyari ang aksidente.
Oras ng kasayahan, kasiyahan, bigla po silang nagbomba ng motor. Siguro po sa sobrang lakas na, bum, nabiak yung pinakapanggilid ng motor. Natamaan po siya sa may leeg kaya nahiwa yung ganto niya.
Yung iba po kasi ay incidental tulad ng isang pasyente natin. Samantala yung iba mismo humawak po mismo ng fireworks nila.
Simula December twenty-four, twenty twenty-three hanggang ngayong araw, January one, twenty twenty-four, labing apat na kaso ng firework-related injuries ang naitala sa ospital, kabilang na dito ang dalawang kaso na tinamaan ng stray bullet o ligaw na bala. Ayon sa tagapagsalita ng ospital, minor injuries lang ang tinamo ng mga biktima. Walong taong gulang ang naitalang pinakabata at sesenta y uno naman ang pinakamatanda. Pero mas marami ang bilang na ito ngayon kung ikukumpara sa sampung naitala nila noong twenty twenty-two sa kaparehong petsa.
Possible po kasi kalimitan may mga bata po tayo eh. So yung mga bata, maaari po sila na nagkaroon sila ng curiosity sa mga paputok, lalo na kakatapos lang ng pandemic. So excited sila.
Tatlo sa mga biktima, kabilang ang dalawang tinamaan ng ligaw na bala, ang kasalukuyan pang nagpapagaling sa nasabing Gamutan. Bukod pa sa mga fireworks-related injuries, labing-anim na vehicular accidents din ang naitala ng ospital kagabi. Samantala, umaabot na sa two hundred thirty-one ang nabiktima ng paputok sa Calabarzon base sa datos na ilabas ng D O H mula December twenty-one, twenty twenty-three hanggang ngayong araw, January one. Pinakabata rito ang labing isang buwang gulang na sanggol na tinamaan ng piccolo sa kanang mata. Hanggang January six pa magtatagal ang Oplan Iwas Paputok campaign ng health authorities, kaya panawagan nila sa publiko.
Pakibantayan naman po ang ating mga bata kasi hindi po natin alam na maaaring mag-cause ng firework-related injuries ang kanilang paghawak sa mga paputok. Dahil lagi po nating tatandaan, bawat buhay ay mahalaga.
Eh, sa pagtatapos ng Code White Alert status sa January six, umaasa yung pamunuan ng ospital na hindi na madaragdagan pa yung bilang ng biktima ng paputok. Ace.
Maraming salamat, Paul Hernandez.